Binabawog ko na muna, par. Para bukas, par. Iba na naman ang gagawin natin, par. Iba na naman gagawin natin, par, ha.
Ah, naunsa naman yung motor niya.
Tagdahin na, ma. Kay, kay gulong tagyana. Ayan, par, oh. Nice, par, no? Nice. Par, oh. Diba, maganda, par. Maganda. Maganda yung ginawa ko, par. Di ba, par? Kahit hindi tayo tunay na mason o may skill, kakayanin natin. No? Mano-mano na tayo, par. Mano-mano. Baka merong gusto dyan, ano, kunin ako ng libor. Tawagan nyo ako pag gusto nyo ng libor. Libor lang po ang skill ko, libor. Mga par, libor lang po kaya ko, mga par. Wala po akong skill, libor lang po.